Hello everyone! Welcome back to another vlog, and in today's video, itutuloy ko lang to kasi nakapagsimula na ako mag-vlog kanina. Hindi ko lang alam kung nakapag-intro ba ako dahil um, itatanim ko na yung ating mga nalagas na dahon nung time na nag-cut tayo or nag-prune, nag-trim ng mga succulents. Kasi meron ulit akong mga tinrim ngayon and nandun na yung ano eh, pinaka-mother. Si I think si Chloe or si Mule, nag, naguguluhan ako sa kanila. Pino, inano ko na sila, um, kinat. And ito yung nakat ko. Yan, dalawang pot yung na-propagate ko doon sa mother ko, ko na sobrang lago na kasi. And then nakita ko na yung stem niya is sobrang nipis. And mapuputol na siya, nabibigatan sa dahon niya. Pinutol ko na. Tapos, inilagay ko siya sa medyo maaraw para yung kanyang stem is maging woody or mas tumaba. Ito pa yung mga dahon, nasa katerbang dahon na nalagas habang pinuputol-putol ko tong mga nandito. Ayan o. Napakaliit kasi guys ng ating lamesa. Sabi ko wag i taas ng sobra. Kaya lang medyo maliit pa lang ngayon or maliit talaga. Ayan. So, ito yung ating, ay, hindi kita. Ayan ang ating ipapatong sa soil. Kulang pa tong pot na to na paglalagyan ko. Pero ipapakita ko lang sa inyo na hindi nasayang yung mga dahon na mga nalagas habang nagtitrim tayo ng succulents before. And napakita ko na yun sa inyo, saka na tayo mag-update ulit. And kung mapapansin nyo, after three weeks, napakadami na niyang dahon. Kaya, pag meron kayong mga healthy leaves, na tulad nitong mga healthy leaves na to, wag na wag nyo siyang itatapon. Kung wala kayong potting mix na paglalagyan sa kanila, okay lang, ipatong nyo sa isang tray or ipatong nyo sa area na hindi siya mababasa ng tubig, hindi matutuluan. Katulad nitong ginawa ko. Pag nagdidilig ako ng halaman guys, before, hinahayaan ko na siya kahit matubigan before and namamatay. Ngayon, twenty twenty-four, sabi ko, kada dilig ko, tatanggalin ko to. So, ayun nga yung ginawa ko. And less siya sa, ano ba tawag doon? Yung sakit ng succulent. Mealybugs. Happy nga ako dahil itong mga halaman ko na to, wala siyang mealybugs. Before kasi pag nagpo-propagate ako, nagkaka-mealybugs siya kahit nakaganyan pa lang. Potting mix na gagamitin ko is, ano, uh, may pumice, may vermicast, may coco peat, ayan o, perlite. Iba-iba na kasi use soil na to. Ayan o. Ito yung mga nasa sako ha. Tapos, naglagdagdag lang ako ng perlite, ng pumice, ng coco peat, and may ano pa siya, coco chips. Konti lang naman. Kasi ako naman, hindi naman ako masipag magdilig. Pag may mga masisipag na plantita or mga plant lovers dito na nag-aalaga ng succulents or nagpaplano na mag-alaga ng succulents is hindi po pwede sa inyo guys yung masipag magdilig. Unless na ang succulent na alagaan nyo is matakaw sa water. Madami tayo mga succulents na mataga, matakaw din sa water or kahit diligan nyo siya araw-araw is okay. Itong ititatanim ko ngayon is Purple Delight. Napakadaming Purple Delight guys. Nalagas kasi talaga. Nung time na nagtitrim ako. And yung happy naman ako dahil yung mga tinrim ko na mga Purple Delight is buhay na buhay. May mga nalagas sa konti, pero yung mga nalagas hindi ko na tinanggal. Ayun, tumubo rin siya sa tabi. Sa tabi nung, nung mga buhay. Yan, oh. Ang mga nandito, na sa, ang mga nandito is mga Arunpay, mga Mule, mga Chloe, Purple Delight, ah, ano pa ba yung mga nandito? Ellen, halo-halo na to guys sa Ellen. Pero ihuhuli kong i-propagate or ipatong sa lupa yung ating Chloe, Mule, and Arunpay. Kasi maliliit ang dahon. Dito muna ako sa malalaki ang dahon, yung ating mga Purple Delight. Sabi ko kasi, ano, uubusin ko na yung potting mix na nandito sa kabilang tabi para malinis lalo yung ating garden. Kasi gusto ko pag magtatanim ako, bibili na lang ako ng potting mix ulit. Hindi na ako mag-iiwan dito ng napakadami. Kasi hindi na uubos eh. Minsan yung ating tinatanim, nakabaligtad, hayaan nyo siya kung saan nakatingin yung bagong tubo na dahon is itaob nyo. For example, ito, nakahiga yung kanyang dahon, tapos yung kanyang tubo is nakataas. Okay yan, yan talaga yung normal. Kaya lang pag ganito, hanap ako ha, wala na pala. Ito, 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 ito. Yan. Ito oh, nakataob siya yung dahon, tapos nandito yung ibabaw ng kanyang bagong tubong dahon. Minsan, kaya nagkakaganyan guys, ay dahil nakataob siya habang nakapropagate or nakapatong siya ng nakataob. Katulad nito oh, nakataob siya ng ganyan. Yan oh, pag nakataob, kung ano yung kanilang itsura nung ano, naka-air dry, ganun din yung tubo ng dahon nila. Pagdidikit-dikitin ko na kasi yung space ng ating garden mapupuno. Dikit-dikit, yun. Diba? Pinakita ko lang naman sa inyo to. Kasi may mga nagtatanong din na kung papaano ko daw ba or ano daw ba yung ginagawa ko dito sa mga halaman ko na nalalagas yung dahon or accidentally nalalagas. Actually guys, hindi ako ma-propagate na tao. Kaya lang, kung sakali na ganito yung mangyayari sa inyong mga succulents na yung mga healthy leaves is nalagas. For example lang naman, nahulog ng pusa. Ayan, madami. Yan yung isa sa numero unong problema nating mga ano eh, mga naghahalaman eh. Hinuhulog ng pusa yung ating mga halaman. So, dahil maraming mga nalagas na mga, ay hindi to ano, iba ka. Dito ka. Hindi ka bilong. Kunwari, may madaming nahulog na mga dahon na healthy. Yan. Ano yan, uh, mapipilitan ka na i-propagate talaga sila. Ayan o, tingnan nyo oh. Ang ganda. Diba, pabilog. Tapos pag lumago, ganyan din siya kaganda. Pero lalagyan ko yung gitna. Paano ba to? Oh. Wala na eh. Pero dapat lagyan natin. Napakadami kasi eh. Hmm. Okay. Next tayo. Yung Arunpay, napakadali lang niyang i-propagate. Tapos dito tayo sa ating mule or Chloe na napakadami. Yung katulad nito guys, oh. Tingnan nyo, oh. Napakadami niyan guys. Itinanim ko lang yung ating mga nagsusulputan dito na dahon kasi ano, ipap wala akong pagpapatungan ng bagong pinopropagate natin. Yan, mga accidentally lang to na nalagas or kailangan putulin. Yan. And sana mag-successful lahat to, mag-success. Kasi kahit na itinanim natin tong mga to, meron at meron pa din na hindi siya nagsasucess. Pagdidikit-dikitin ko lang din. Huwag niyo muna siyang papaarawan ha. Ano lang, uh, morning sun, at least nine o'clock. Basta yung hindi siya makakasunog ng dahon, yung init. Yun, pwedeng pwede yan paarawan and pwedeng sprayan ng water. Yes, kailangan spray niyo siya ng water every other day. Depende. Kung mahangin sa area na paglalagyan nyo, madaling matuyo yung potting mix niya. Sprayan nyo every other day, ganun. Ako kasi guys, ah, hindi ako nagdidilig ng araw-araw sa ating mga succulents, pero merong mga succulents na pwedeng diligan ng araw-araw. Ang goal ko kasi, maglalagay ako ng mga succulents sa labas ng bahay pag puno na dito sa loob. Yung mga pinopropagate ko, yun yung ilalagay ko sa, yung mga hindi maseselan, yun yung ilalagay ko sa labas ng bahay. Oh, may natumubo din pala na ano, peach pride. Hirap kasi patubuin ito eh, yung peach pride. Ayan, hindi man lang nangalahati yung ating pinropagate. Ayan oh. Ilalagay ko ito sa kab-, ay, hindi kasya.
Wala na kasi akong potting mix eh. Talagang tsinaga ko lang na ano. Happy tayo guys. Napakaliwanag ng mukha ko. Siguro yung brush na ginamit ko nung nag-blush on ako is gamit ni Dara sa highlighter niya. Nakialam ako sa makeup kit niya. Hayaan nyo na. At least hindi oily. Anyway, hindi ko alam kung... Ay, nakita nyo na pala to, no? Ayan siya, oh. Si Jose Buno. Ito yung mother plant na pinagkuhanan ko ng Chloe. And then yung nakapwesto dito, itinaas ko na kasi mas mainit dyan. So isang mother plant yan nung nakuhanan ko before. Tapos ito yung mga nakalaylay. And, ano ba? Ito pa yung mga pinropagate ko dati na isang pot. Ayan o. Happy ako na wala dyang nalagas. Tapos ito, yung mga tinusok ko na Arunpay, nalagas yung iba. Pero tingnan nyo naman kahit nalagas, nag-auto-propa siya or nagpropa siya ng sarili niya. And, ito pa. Ito rin, may nalagas din dito kay Tito Vance. Pero nagpropa siya. Ito wala siyang nalagas, oh. Ayan, oh. Hindi ko alam kung pinakita ko sa inyo to before. Kasi ito yung mga candidate ko, yung mga ganitong paso na malalaki. Candidate ko na ilalagay ko siya dyan. Kaya kung mapapansin nyo, yung area ko ng succulents is para siyang lumuwag or para siyang kumonte. Tingnan nyo sa area na to, 'di ba? May mga namatay dyan, oo, nung summer. Pero yung mga mother plants kasi na nakalagay dyan, unti-unti ko siyang inilalagay doon sa area na yan. And then, mas luluwag pa siyang tingnan once na ihiniharap na natin siya doon sa labas. And then, bibili ulit ako ng ganyang pot. Tapos, dito naman nakaharap yung iba. Meron sa labas, meron sa loob. Ayan, oh. Alam nyo guys, kung makikita nyo lang yung mga bahay dito sa malapit sa amin, napakagaganda ng hala-, halaman nila sa labas. Hindi kasi kita eh, doon sa, doon, doon sa dulo, yung unahan ng puting sasakyan na yan. Napakaganda nung kanyang halaman. Pero more on ano siya, houseplants. Ako naman kasi mga succulents. Ang mga nakalagay lang naman dito is mga Mendoza. Ayan. And kung mapapansin nyo, wala na dito si Monstera. Andun si Monstera, oh. Ayun, sa gilid. Hindi kasi gaanong maaraw dyan kay Monstera. Tapos kung mapapansin nyo rin yung Purple Delight natin, ang tingkad ng color, no? Ayan, oh. Ang tingkad ng color niya. Pinag-isipan ko nga rin alisin to, eh. Ay, tingnan nyo, oh. Kasi pinangingitlogan siya ng ano, nitong, ito, yung snail. Pinangingitlogan siya ng snail, pero nakuha ko na yung snail dyan na nangitlog. And wala na, maayos naman na dito sa kabilang bahay, kaya hindi na siya bahayan ng snail.
So, ano pa ba? You know, yung mga nakikita nyo sa loob na nakasabit na yun, ihaharap ko siya dito. Tapos, maglalagay ulit ako dun sa kabilang harap. Para pag-establish na ulit, maglalagay ulit ako dito sa harapan. Ayan, oh. Kulang pa nga to eh. Wala kasi ako mabili nung ganitong tray. Yan. Wala na ako mabilhan dun sa binibilhan ko na seller. Gusto ko, anim dito, anim dito. Tapos, hilera lahat yan mayroong succulents. Para maganda siya tingnan. Dito ko lang inilagay yung ating basurahan. At yung mga alaga ko, <laughs> lagi nakasubaybay sa akin. Hi! And syempre, nag-vlog, nagkalat tayo. So, so sana hindi siya maingay sa background kasi may electric fan. Sobrang init ngayon dito. Maghapong mainit. Iripat ko na rin kaya to. Tingnan nyo yung restri ko. Tingnan nyo, ang pangit kasi maaraw naman, hindi ko ma-explain. Maaraw naman dito sa area ko. Pero parang yung araw niya hindi sapat. Mahangin, maaraw. Dito siya nakalagay oh, dyan. Siguro dahil natatakpan siya ng ibang dahon, ng ibang halaman ko. And, ayun nga, para mas gumanda lang yung succulents is kailangan move lang ako ng move. Ay, meron dito mga namamatay pa, like yung lola ko. May, sino ba dito yung nakakabuhay ng lola? Iyon yung guys, pass na ako dyan. Merong gustong magpadala sa akin ng Aeonium. Sabi, Aeonium succulent. Sabi ko, pass na po muna kasi masisi, mamamatay lang dito sa akin kasi hindi nila gusto dito sa area ko. Yung Rubidona ko na succulent, maganda siya ilang taon, pero namamatay din siya. Hindi ko alam kung bakit namamatay siya. Okay naman siya before sa akin. Tapos bigla siyang namamatay. And, ano pa ba? Sa mga gustong mag-alaga, ano ba yung mga isi-share ko sa inyo na succulent na okay? Yung mga Purple Delight, Cheese Pretty, guys, sa mahilig sa Cheese Pretty, ay Cheese Pretty, cheesecake na succulent. Yan, recommended ko sa inyo yan. Sa mga mag-aalaga ng succulents, punta lang kayo sa bentahan ng, ano ba yan, ng group ng mga succulents. Tanungin nyo kung ano yung succulent na cheesecake. Mabait yan. Um, Tinkerbell, variegated at hindi, okay din.
Darling Sunshine, Pink Rosa. Nalagas yung mga dahon ko ng Pink Rosa. Tatlong pot ng mother yung binili ko na Pink Rosa last year. Nalagas lahat, nag-bleach nung summer pero may natira. And saka ko na siya ipapakita sa inyo kasi nalagas siya, oo, tapos hinayaan ko. And then yung mga branches niya na walang dahon, unti-unti na ulit nagkakadahon. Which is yun yung gusto ko sa mga succulents na parang may mga branches siya. Tapos yung mga dulo-dulo lang yung may dahon. Ipapakita ko sa inyo soon. Kasi parang ano pa lang to, five months pa lang to na ano, na tinutubuan ng mga bagong babies. Pero malalaki yung babies niya, in fairness. Peach candy, okay din. Eto, ano pa ba? Madami, madami pa din naman na mababait na succulent. Um, Hakuo, Hakuo, Pink, Pretty Pink, or Marpin, Marble Gold. Madami, madami guys na ano. Basta kung ano yung mga pinapakita ko sa, sa ating mga vlogs na succulent, try nyo din po. Kasi yun yung mga matagal na, lalo na sa mga nakasubaybay sa atin, matatagal na talaga yung mga succulent na yun. Tapos, etong mga pinropagate natin na to, ilalagay ko lang siya sa isang tabi, dito sa gilid. And then, after three weeks, ililipat ko ng pwesto. three weeks to one month, lilipat ng pwesto. Pero eto kasing isang to, hindi ko na siya nilipat ng pwesto. Doon lang siya sa area na kung saan siya nakalagay ngayon, doon ko lang siya nilagay. So, mabait pala si ano, kasi first time ko na nag-propagate nitong Chloe na to. And okay naman siya. Yun nga lang, simula nung inano ko, pinropagate ko, hindi ko pa siya nadiligan ulit. Spray lang ng konti nung nakaraan. I think New Year or Christmas, after Christmas ko siya diniligan. Hindi lang diligan, parang ambon lang. Yun lang yung ginawa ko sa kanya and okay naman siya. So, dito ko na i-end ang ating vlog. Pero tayo ulit upload ngayon. Naubusan ako ng content. <laughs> Mag-comment nga kayo guys kung ano yung gusto nyong i-content natin para nagkakaroon ako ng idea. Naubusan ako eh. Nakaka-stress din na. Sana nagustuhan nyo ang video to kahit na nakaupo lang tayo dito at nagtutok lang ako sa inyo para may makausap lang tayo. And see you guys on our next video. Bye!